Kaya tayo sa taas. Gugulatin natin yung maarteng pusa. Alam ko nandito lang yun eh. Yung maarteng pusa na inaalila ko niyan. Para makita niyo kung ginagawa. Oh, ayun! Ang sarap ng buhay, oh. Oh, di ba nakanganga pa? Ang sarap ng buhay. Nasa kwarto ng amo. Hindi ikaw na. Ano, senyorito, ikaw po ba'y kakain na? O bubuka ka ka po ba dyan? Hindi ka pa po ba bababa? Pagod na pagod ka po ba, senyorito? O pagod na pagod nga siya. Lagyan natin ng aircon. Para nakakahiya naman kasi eh. Yan, para, um, para malamigan ang senyorito natin. Ang senyorito Nestor, na hilata lang ang hilata maghapon, iiyak lang yan para kumain. Pwede ba? Saan pa yung hahanap? Itong pusa na to, may katulong to. Yan lang ang hinahanap dito. Kaya lang ako pumapasok dito at nagtatrabaho dahil dyan sa, sa pusa na yan. Pusa. Ay, <laughs> yung pusa. Yung pusa na yan. <laughs> Ikaw, ikaw, ikaw. Ano, hindi ka pa bababa? Ang sarap ng pagkakabuka pa, oh. Kapapalit ko lang nito eh, kanina umaga. Tapos hinigaan na niyang pusa na yan. Yung pusa na to, itong pusa na to. <laughs> Matiba pagod na pagod sa maghapon hilata. Ang sarap ng buhay. Ang pusa may katulong. Ang pusang may katulong. Masige na nga po, tayo magpapaalam na. At hindi pa yan bababa. Pagka ganyan ang hilata niyan, hindi pa yan bababa. Kaya tayo, bumaba ako na lang ang bababa, susunod naman yan.